Lalakas pa ng lalakas yan. Sana yung ayungin din, ano, kahit half lang ng growth ng tilapia ma-achieve nila. Yan, sigurado ito. Wala siyang ano. So ayan, dalawa lang po nagpapalitada dito. Maganda sana maayos na rin po nila. Update tayo sa ating mga red tilapia. Ang bibilis lumaki talaga. Grabe. Hindi nyo lang makita ng isang linggo, magugulat kayo. Eh ako nga araw-araw kong tinitingnan eh. Pero I'm amazed talaga. Ayun oh, tingnan nyo yun oh. Oh, laki na. Ganyan na kahaba. 2 weeks. Kaya lang, ang dami po nating pakain tayo. Naghagis na ako kaninang umaga. Dalawa na halos ang hinagis ko eh. Yung tawag dito, yung mga tadpoles, ang dami. Doon nga sa may gulayan, ang dami. Ubos na yata yung ating, ubos na yung ating, na. Mukhang malapit na tayong umaray sa pagkain ah. Lalakas pa po ng lalakas. Lalakas pa ng lalakas yan. Sana yung ayungin din, ano, kahit half lang ng growth ng tilapia ma-achieve nila. Pwedeng pwede na. Kaya lang medyo sa tingin ko parang mabagal. Talagang mabagal ang paglaki. <clears throat> Alam nyo, ang gusto ko pang pag-aralan ni culture, frog. Ayan oh, yung lintik na yan. Mabenta yan mga <laughs> kafarmer. May space lang tayo, no, na makukuha. Alagaan natin. Pero ang gusto kasi niyan may tubig-tubig din. So ayan, frog farming, maganda din ano. Tapos mag-offer ka dito sa kainan ng palaka, di ba? Authentic Kapampangan. Mahilig sa palaka eh. So ayun, tinolang palaka, di ba? Yung batuti na tinatawag nila, yung may nakalagay na giniling sa loob. Tapos pwede ka din magbenta ng dress. Daming option eh. Nag-search nga ako kung saan. Sana kung may seminar ano, maganda din. Kaya lang wala na rin tayo space eh. Ayan oh, tingnan nyo. Ang bibilis na ng ating tilapia talaga. Grabe. Okay naman ako ay tuwang-tuwa dahil pero tama na yung 3,000. Ayan, ayungin po yun. Hindi nyo nakikita yun. Ayungin yun. Kasi kulay black sila, so hindi mo siya makikita talaga. Kahit anong talas ng mata mo, <laughs> hindi mo makikita. Kanina may sinag ng araw, kita ko po sila. Pero sabi ko nga, hindi gaanong lumalaki talaga.
Pero okay lang. Basta importante, buhay, makapag-breed po sila. At hopefully ay hindi na po mawala sa pond natin as long as hindi tayo nagde-drain ng tubig, ano. So, yun naman po ang goal ko, magkaroon ng ayungin sa pond na wild na ang dating na sila-sila na mag-reproduce ba. Maganda na din. Kung hindi man po natin ma-achieve yung makapagbenta, 'di ba? Kahit pang personal na lang na proud ka man may mahuhuli kang ayungin dito, eh okay na po sa akin. Pero what more, 'di ba, kung makakapaghuli tayo, makapag-harvest tayo, may offer natin sa kainan. Ayungin, red tilapia, wala pong problema. Kayang-kaya naman tong i-achieve. At parang tilapia din lang naman pong pag-aalaga niyan eh. Wala po yung pagkaibahan sa dalawa. So, ayun, ang bilis nga lumaki. Actually, ang red tilapia daw, sa studies nga, is almost, sabi, ang pagkaka-describe is same growth if not faster, parang ganon. So parang mas sinasabi nila na mas mabilis lumaki ang red tilapia compare sa black. Ayun o, yun po yung palaka, tingnan nyo. Kumakain din ng feeds. Pero may mas malalaki dyan eh, yung mga bullfrog nila na inaalagaan talaga. Sa China, ang dami kasi mahilig sila sa palaka eh. Ayan, oh. Eh dito wild lang po kasi, mga mabibili nyo sa palengke, wild lang, karamihan. Hindi ko alam kung meron nang nagko-culture dito sa Pilipinas na marami-rami. Pero meron na yon sigurado. Kaya lang nga, yung market kasi ang ano, pang restaurant, di ba? So, saan na ba yung aking anak? Andiyan na naman sa aking likuran. Ayun, nagpapalitada po sila. Ayun oh, ando sa, nako, ayan na yung ulan. Nako, yung palay natin nakahandusay, baka mabasa.
Yak!
Ano?
Yak!
Anong yak?
Yak!
Tingnan niyo naman, tingnan niyo, tingnan niyo. Tingnan niyo. Ano to eh, siga ito. Anong gusto mo kasi? Oh, ayan, oh, oh, ganyan, kaupo ka. Oh, ganyan. Anong tinitingnan mo?
Yan.
Ha? Yung maliliit na yan, maliliit yan na frog, baby frog yan. Ayan, yung maliliit na yon. Nakita mo yung black na yan? Baby frog yan. Tapos, oh, baby frog.
Baby rock.
Tapos yung fish, ayun, yung kulay orange. Nakita mo yung fish? Yan yung kakainin natin pag malaki na. Di ba?
But.
Tapos, bibingwitin natin. Paano natin hulihin yung fish? Na? Anong gagawin mo?
Wait, wait.
Ano, ano?
Ano, ano?
Bingwit.
Ah, bingwit. Ang bingwit natin. Ah, paano magbingwit? Paano magbingwit? Ha? Ganon. Shh. Galing mo talaga, Choy Choy ko ah. Eat natin yan.
Eat.
Oh.
Wait, wait.
Ah, bingwit no. Ayan na si Queen Queen, no? Oh. Naku po, ang ambon. Talaga naman ka ako.
Wait, wait.
Kailan natin inaano yung ano. So ayan mo, mayroon ng dala si Kongkong na saging. Ilang piraso. Tapos yung mobile kitchen natin, pipinturahan na lang. Wala lang si Jomar eh. <laughs> Day off niya ngayon. Hindi nagsabay-sabay eh. Yung iba nag day off din kahapon. So si Nelnel naman nag day off ngayon. Ito yung saging oh. Latundan, 5 piraso. Oh. Papadagdag pa po tayo. May mga mahihingi naman tayo sa bundok.
Tara, pasok.
So ito na yung mobile kitchen. Nako, yung palay papayam naka... Pero iinit yan eh. Iinit. Talagang dumaan lang yung ulap na yan. So ito yung ating mobile kitchen. Tingnan nyo naman, saktong-sakto. At pwede nating ilipat ito. Movable po ito. Ay, medyo mabigat pero kaya naman pagtulong-tulungan. Magkakaroon tayo ng lutuan dito. Dito yung mas maganda na, di ba? So, dito po natin re-reviewin yung mga isdang nabibili natin sa palengke. Like barakuda, yung mga, for example, barakuda, yung balo. Mga first time po nating bibilhin. Kahit yung mga lipstikan, subukan nating magsigang noon. Masarap din daw, paksiw. So, subukan po natin. Kasi para at least mai-explore natin yung mga fish, mga farmer, ayan, mga pinamamalengke natin. Oh. At the same time, syempre, bibigyan natin ng magandang review kung ano po yung ating masasabi, panlasa, 'di ba? Yung ano ba tinatawag na? Yung lasa natin, yung gaano ka lambot, ano ba? Masarap ba? Bagay ba sa sinigang? Ay, ay, Nay! Nakalatag pa naman yung aming mga palay. Ayan ah, parang gustong umambon. Maambon na nga actually. Gustong umulan. Pero ayan, tingnan nyo, oh, mainit doon. Makadaan lang po itong ulap na to. Sayang kasi yung palay. Sabi ko, paano yun? Mabigas na yan. Tagal nang nakatenga. Pero nabilad na po yan. Hindi naman po yan nasira. Nabilad na yan actually. Kailangan lang ng kaunting follow up.
Tingnan natin tong ginagawa nila, pinapalitadahan nila. Oh, ang ganda na nung, di ba sabi ko diligan po ng kailan lang, ilang araw lang po. Tinunaw na fertilizer, 111 4. Tapos idilig yan. Tingnan nyo, gumanda. Maganda niyan, malagyan pa ng konting carabao manure paikot. Ay, ganda na. Bilog po yan na ano. Bilog na talong. Ayan, oh, nagpa-spray ako ng konti. Grabe, ang daming kalaban na kaagad. Subukan natin yung ano, detergent at kerosene. Maganda. Tapos yung ating ano, bilis po nung lumaki ng radish. Nagugulat ako. At ayan, naka-harvest na tayo dyan bago po inisprayan. Maraming kalaban eh. Eto. Kangkong eh. Ganda. Daming bunga ng ano, <laughs> bayabas. Native to, mga Kafarmer. Kaya lang kahit po sabihin mong native, ang dami din pong variety ng bayabas. Merong puti, merong orange, merong parang, basta marami, marami po. Tatay ni Rizal, asan?
Sa ano ata ko, Gatchawin?
Ah, doon binato. Nakita ko kasi. Binato sa Gatchawin. Ito kasi malapit na tayo. Actually, naghihintay tayo ng tambak para matapos na po ito. Ay, ang kasya oh. Maganda to ah. Ito na lang kaya alagaan natin. Ganda oh. Yan, sigurado ito. Wala siyang ano. So yan, dalawa lang po nagpapalitada dito. Maganda sana maayos na rin po nila. Then malagay na tayo ng, makapaglagay na po tayo ng tambak. And then basta. Sabi nga sa Italiano, basta. So, <laughs> stop na muna tayo at mahirap, may emergency. So ayun, mahirap po ubusin ng bala. Bebe, eh, bumubulong-bulong na eh. Pinasubo mo na naman, sabi niya. Eh, ko, wala eh, nandyan na yan. Gusto ko palang subukan yung papayang pahiga ng yung ginagawa ng mga Taiwanese. Pero maganda po ang pagkaano niya, pagkatubo nung No, taba. Maganda. Maganda yung puno. Ayun din, oh. Tingnan nyo. Sarap i-bend eh. Ah, maganda i-bend. Subukan ko yan one of these days. I-bend tayo. Aanuhin to eh. Ika-cut ito sa loob. Ano, ika-cut natin dito. Ka-cut. Pinanood ko lang naman. Ginagagayahin lang natin. Tapos ano, papahiga siya. So, papunta dun. Ka-cut natin dito. Tapos i-bend siya pag ganun. Mas matibay sa bagyo. Lalo na dito, baka at least hindi po sila maano ng hangin. Ihiga natin to. Mga papaya dito. Subukan natin. Ayan. So ayan po yung ating ano naman dito. Oh, langka natin. Oh. Kung alam ko lang na <laughs> kakaganito, sana inusog ko. Pero ayoko na pong galawin. Sarap sana iusog din ng konti kahit dito. Ano, masyado malapit doon ah. Kahit dito. Tingnan natin kung kaya pa nating ilipat. Dito siguro, mas maganda. Malayo sa pag may tambak na. Ang lawak pa nito. Oh. Yan oh, tingnan nyo. Pinag-iisipan ko nga kung anong pwedeng itanim dito. Pero naisip ko dito, saging. Short term, pwede mong palitan, pwede mong ilipat, di ba? Pwede mong tanggalin na lang, kuha ka na lang ng saha, ilipat mo yung mga saha. Yan, wala pa palang takip to, ano?
Oo, kuya.
Yan, palitada muna tayo dito. Tapos, yung mga red tilapia, mukhang lumipat na rin. Umalis na. Kahapon nag-observe ako, may nakita ko mga red tilapia na naandito yung hindi pumupunta doon. Maliit mga ka-farmer, hindi kasing laki nung ating red tilapia na naandoon nakatambay. Siyempre, unang-una hindi sila nakakakain talaga ng pellet. Iba talaga yung pellet. High dense, high protein, di ba? So mataas yung crude protein pag wild. Kaya nga ine-expect ko din, syempre kahit papano, mas bibilis po yung laki ng ayungin. Kasi marami nga nagsabi, slow grower nga daw, kahit hindi naman po sa Google, slow grower siya. Pero dahil sa wild, di ba, slow. Pero kung may tulong po ng feeds, kahit papano makakadagdag din po sa pagbilis ng paglaki. Dami nating ano, ayan oh, palaka. Yun, pagkain yung anong yun, palaka na yun. Malakas tumalon. Ayun, dami oh, na Palaka na kinakain. So napakarami po nating, hindi ko lang alam kung pwede sa arwana ito eh. Sabi kasi ni Owen, yun daw ang pangarap niya, mapakain ng frog yung kanyang arwana. Kaya lang ito pong mga frog na to, siguro wala pa namang poison to. Eh pwede. Pero sabi naman ng Brother Maynard, wag kasi matututo maghunt yung arwana mo. Mangyayari niyan, mas parang gusto niya ng, alam mo yun, yung tumatalon. Kaya yun, may injured po, minsan namamatay pag napuruhan. Ayun, ang liit ng red tilapia, oh. Kita nyo? Oh, ang liit po. So ayan, yung mga hindi na nahiwalay siguro sa grupo. Ayan, naandito siya. Ay, medyo talaga mabagal ang laki niya. Ayun pa yung iba, maliit talaga. Farmer, maliit, maliit. So, kaya nga sabi ko sana kung matuto sila doon kumain, ano. Okay eh. Wala, may nakita akong palaka dito na ano, eh, pagkain din, ang dami. Grabe, ang daming palakang yung mga hinuhuli ni na Jomar, oh. Madami, mga farmer. Ayun, oh, lalaki. Taba. Ayun, oh. Ayun. Kadaming palaka na yan. Ay, so ayan. Maikli lang po ang video natin. At siningit ko lang to dahil sayang naman. Pero naman, abangan niyo po, bibili kami ng dried fish. Kumustahin natin ang mga presyo sa dried fish, ng dried fish sa Balanga. At dadalaw na rin daw si Bebe kay Lola. Ang laki ng sili eh. Peke yung sili doon. Ayan mga mama. Ay, kumuha ko kahapon kasi sabaw na maya-maya ang ulam namin. Pumitas ako kasi sabi ko parang walang anghang man lang akong nakakano. Kumuha ako ng mga 4 na piraso. Yun yung variety ng sili na kinakain ko dito na walang kaanghang-anghang. My goodness, talagang kamalas natin sa bird's eye chili talaga. Oh. Walang kwenta. Oh. Ay. Nakita mo yung anis doon na sili? Wala ding anghang. O yun doon na. Akala ko pa naman. Ay nako, talaga oh. Ang sarap nung ano. Sabi ko parang nagsisisi. Pero meron pa ako niya mga ilang maya-maya piraso. Pero I regret. Sayang yung 300 pesos per kilo. Baka hindi na natin maabutan ulit. So, pero ayan mga ka-farmer, babalik tayo doon. Doon tayo bibili. Basta walang buwan. Pero sabi niya naman, kahit may buwan, kuya, basta kalmante ang dagat, meron kaming isda. Kasi isdang bato naman po yung mga naandoon eh.
Masinloc. Ayan na po yung mga red tilapia natin. Ang lalaki na nga. So happy talaga oh. Baka 3 months lang. Pag pinul feeding natin to, may makukuha ka ng size 5. Tingin ko lang. Ang daming palaka, no, Dex? Ang daming palaka. Kumakain ng feeds eh.
Di pa kuya, maliliit pa.
Nakalutang lang ito. Laki oh. Taba oh. Ito. Ayan oh. Nandito sila. Nagtatambay kasi. Kumakain ng feeds. Ito, laki oh. Oh. Ayun pa. Asan na ba yung isa? Nakalutang lang. Ayun oh. Choy choy.
Lalaki.
Oh. Doon may malalaki din. Nakalutang lang kumakain ng feeds eh.
Yan, wala na.
Oh, ang bilis lumangoy niyan. Pinipitik lang. Ganun lang sila. Paano kaya kung tapatan mo ng pain na may hook?
Hindi ko lang alam ko.
Kakainin kaya? Oh, ayan na. Sana, sana si Papa Yam hinahagis-hagisan to ng pagkain. Kasi hindi po lahat. Kunyari ngayon, ayan, ibang grupo. May bibisita na naman, dapat papadaan, ibang grupo na naman. So, dapat laging may pagkain para lagi silang makakakain. At the same time, masanay na po sila na, oh, doon tayo, kain tayo. Diba? Pero expect na natin, magiging ano po ito. Rumble ang size nito. Kasi dito lang tayo nagpapakain eh. Sinubukan ko doon maghagis pero nasasayang lang kasi nandito po yung majority ng grupo. So okay na yun. At least yung majority ng population ng red tilapia eh nakakakain dito. Once naman po na nakakain sila dito, babalik-balik naman ng mga yan. So ayan po ang ating update sa ating project plus yung ating tilapia. Sana uminit para makapagbilad ng palay. Ayan, marami pong salamat at magandang... Ay, teka lang po, may babatiin tayo mga Kafarmer. Ayan, isa shoutout tayo. Ayan. Ayan, gusto ko pong batiin si Erning Lapid Bayran. Kumain po sila dito. 95 years old po si Tito. Napaka ang dami niya pong shinare sa akin na idea. At salamat po ng marami. At kay Cathy Pilates, happy birthday sa August 13. Ayan, happy happy birthday po sa inyo. At ito, nakaabot na daw po ng Hawaii yung ating chili garlic crab. Ayan, maraming marami pong salamat. At Sabi nila, ayan, nakaabot na po sa Honolulu ang product nyo. Perfect po sawsawan for picnic. Masiramon ang timpla. Ayan. Bicol, napakasarap daw po. Aloha and maray na aga. I'm originally from Naga City. Sharon Pakeo. Ayun, marami pong salamat sa inyo, ma'am. Ayan po, oh. Nagpicnic siya, oh, nasa beach. Grabe, dala yung chili, ano natin. Marami pong salamat. Thank you, thank you po. So ayan, maraming salamat. Pwede rin sa Shopee, ah, mag-order. Ayan, maraming salamat at magandang buhay. Abangan niyo po ang Balanga Adventure.